Tuwing araw ng kalayaan, ginugunita natin ang mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa ating bayan. Pero ngayong hindi na tayo sakop ng dayuhang bansa, anong klaseng kabayanihan kaya ang nababagay sa ating panahon?
Ako ngayon ay naniniwala na mayroon pang hero. Kasi nung ako namasaheros, may tumulong sa akin at pinaupo ako kahit punong-puno yung sasakyan dahil ako'y masamang masama katawan ko.
Naniniwala po ako na yung mga parents natin, yung mga teachers, tsaka po yung mga sundalo na nakikipaglaban ngayon sa Marawi ay mako-consider na po natin sila na bayani.
Kasi lahat naman tao pwede maging bayani.
Pero gaano kaya kalaganap ang kabutihang loob at katapatan? Ang pagmamalasakit sa kapwa-tao? Ilang mga social experiment ang aming isinagawa para malaman kung meron pang mga tapat na Pilipino. Ayon sa Philippine National Police, ang Quezon City ang may pinakamaraming krimen mula 2010 hanggang 2015. Ang pangunahing kaso? Pagnanakaw. Sa part na to sa Quezon City namin unang susubukan ang katapatan ng mga Pinoy sa pamamagitan ng pagbukas ng Good News Honesty Store. Self-service ang sistema rito. Ibig sabihin, walang nagbabantay sa tindahan kaya ang customer ang magbabayad at magsusukli sa sarili mula sa kahang katabi ng mga paninda. Dahil marami ng tindahan sa palibot ng park, bahagya naming binabaan ang presyo ng mga paninda para makatawag ito ng pansin. Meron kayang mabubuting loob na susunod sa patakaran ng aming honesty store? Sa unang 10 minuto ng aming eksperimento, wala pang bumibili sa aming tindahan. Marami ang lumilingon na tila nagtataka sa kakaiba nitong konsepto. Maya-maya pa, isang lalaki ang lumapit. Tila nagtataka at nais bumili. Pero hindi nagtagal, umalis din siya. Makalipas ang ilan pang mga minuto, muling bumalik si Kuya. Ngayon, may dala na siyang pera at saka bumili.
So kanina dumaan ako, tapos nakita ko siya. Trinay kong bumalik kasi bihira ako nakakita ng mga ganyang klase ng tindahan.
Kahit na curious lang si Kuya, sinigurado niyang kukunin lang niya ang sukling nararapat sa kanyang bayad. Maski walang bantay ang tindahan, hindi raw naisip ni Mang Cleo na manloko.
Talagang magbabayad talaga ako dahil nga nakakatuwa nga yung tindahan. Honest eh. Honest store. So kailangan doon masusukat yung ano eh, yung ano mo sa sarili mo kung kukuha ka ba o magbabayad ka ba talaga.
Saludo kami sa inyong katapatan, Mang Cleo.
Nung eksaktong lunchtime, isang grupo naman ang lumapit sa aming tindahan. Bumili ng mga chichirya. Hindi rin nakuhang mangupit ng grupo. Nagbayad at nagsukli sila ng tama.
Sabi ko na, ba't may ganito yun? Tapos tinignan namin, tapos nakita namin, ano, magbabayad ka lang dito. And then bumili lang kami. Tinignan muna namin yung mga price. Kung magkano.
Mura.
Ang mumura.
Ang mura lang.
Mura lang kaya na-intriga kami.
Dan doon sa ibang Magkano to sa amin? 8 na dito 5 piso lang, di ba? OJT po kami.
Nag-OJT po.
Kasi po ngayon lang kami nakita ng ganyan.
Wala. Ganyan.
Sabi na, picture natin, ganyan, ganun.
Nagpalipas kami ng ilang minuto at sa pangatlong pagkakataon, meron na namang lumapit para bumili. Wala raw sa isip nila ang manloko, maski walang nakatingin.
Pagka ginawa mo yung ano, hindi mo gustong gawin sa iba, baka mamaya gawin sa'yo ng iba yun. Bumalik sa'yo.
Yung sa value of money, kasi kami mismo naranasan na namin kung gaano kahirap na kumita ng pera. Kaya, ayun, return the favor.
Successful ang aming honesty store. Patunay na may mga Pinoy na mabubuti ang loob. Pero this time, isa namang bagong eksperimento ang aming gagawin para subukan ang katapatan ng mga tao. Paano kung may wallet na may pera kang nakita sa loob ng taxi? Kusa mo ba itong ibabalik sa driver? Kasama si Manong Marlo, hahanap tayo ng mabubuting Pinoy. Matapos ang ilang minutong pag-iikot sa Quezon City, isang pamilya ang sumakay sa aming taxi. At pagkabukas pa lamang ng pinto,
May naiwan yata ang wallet.
Ay, ma'am, good afternoon po. Ang ano po yun, ma'am?
Parang may naiwang wallet.
Ah, may naiwan wallet? Saan po? Ah, dyan. Ay, sa akin, saglit. Baka sa pasahero ko yun, ma'am.
May willing talaga sila na isusuli nilang wallet. Kasi pag sakay pa lang nila, hindi naman nila alam nga may wallet sa likod eh. Hindi ko naman alam kasi nakatalikod ako. Pero nagbanggit sila nga may wallet sa likod. So madaling salita, isusuli talaga nila.
hanga kami sa katapatan ng ginang na to. Kaya matapos ang ilang minutong biyahe, sinalubong namin ang kanilang pagbaba.
Pag hindi kasi sa'yo, hindi mo dapat ano yun eh, pagtitirisan eh. Kasi baka mamaya merong ibang nangangailangan, dapat maibalik sa kanila.
Nakakabilib naman! Ang pangalawang pasahero, ano kaya ang magiging reaksyon? Maya-maya, tila napansin ng babae ang wallet. Pasimple itong sinilip.
Pagsakay nila, narinig ko, nakita na nila, may nakita sila wallet sa likod. Narinig ko na parang may wallet. Tapos narinig ko pang nagsabi ng babae habang tumatakbo kami na blessing in disguise daw. Pero hindi talaga nila sinusuli, ma'am, yung wallet. Tapos habang tumatakbo kami,
Ma'am, pwede na kayo dito?
At nang malapit na sa destinasyon,
Teka muna. Yung wallet pala ng anak ko, saan na kaya? Yung kulay pink. Nalaglag yata.
Ay, eto.
Ay, nalaglag, ma'am?
Nalaglag yata.
Ay.
Kasama ng mga ito.
Ay. Ay. Buti nakita mo, ma'am.
Oo. Nakabukas pa nga eh.
Ah,
Ayan, tignan mo kung tama yung pera.
ay, ito ma'am yung pera dito.
Oo, tignan mo.
parang binuksan na yata nila, ma'am, eh, kasi yung ibabayad niya sa akin, binalik niya doon sa may loob ng wallet.
muli pa kaming sumubok ng pasahero at ang huli naming naisakay ang mag-inang mukhang galing pa sa ospital.
Ma'am, good afternoon po. Saan kayo, ma'am?
Hanggang 5 star.
Good afternoon, ma'am.
Ay, sorry.
Mukhang napansin kaagad ng anak ang wallet sa upuan, pero ipinakita niya muna ito sa ina.
Yung nanay niya, nagbulong sa kanya na baka kay kuya yon, baka nalaglag, ganun po.
Dahil malapit lang ang kanilang destinasyon, nagsalita na ang kasabwat naming driver.
Eh, muna. Yung ano pala, yung wallet pala ng misis ko. Ay, nakita niyo po, ma'am? Ah, nandiyan. Ah, sige po. Sige po. Ah, ingat ka, ma'am, ha. Nakita niyo pala, ma'am. Salamat po, ma'am, ha. Salamat po.
Oras na para salubungin sila upang tanungin.
Kami, nung uwi pa po kami Nueva Ecija, hindi naman po sa amin yon, kaya hindi namin dapat pag-interesan. Kaya nung nakita nung anak ko, sabi ko, ah, baka kay kuya yung wallet, kaya hindi namin ginalaw.
The good news is, kung susumahin, mas marami pa rin ang naging tapat sa ating social experiment. Kahit tila palala ng palala ang naririnig nating masasamang balita, hindi pa rin nawawala ang mabubuting tao sa ating paligid. Faith in humanity restored. At sana dumami ang mga tapat na Pilipino para maibalik ang kadakilaan ng mahal nating bansa.